Hindi ako makapaniwala. Nung nakaharap ko siya, para ako nakatingin sa salamin.
Ay. Ah, nako, Ramon. Ayan ka na naman. Huwag mo nang isipin kung anak mo siya o hindi. Yang anak mo, nandirito na sa bahay mo. Ako na magsasabi sa'yo, wala lang yan. Mas maraming bagay tayo dapat pagtuunan ng pansin, Ramon.
Alam ko, Papa. Alam ko, pero hindi lang ako makapaniwala na nagdalawang isip ako na nakaharap ko siya. Ni isang beses, hindi ako nagdalawang isip pumatay. Pero ngayon, sa huli, hindi ko nagawang patayin ang taong ito.
Kaya nga, Ramon, sa susunod, ang makasagupa mo, makaengkwentro mo yung taong yan, huwag ka nang magdalawang isip, patayin mo na. Ah, habang maliit pa yan, tagpasin mo na. Baka pagsisihan mo pa yan. Baka, baka makaperwiso pa sa'yo at huwag namang itulot ng Diyos. Baka siya pa ang magpatumba sa'yo.
Oo, oh, Papa. Gagawin ko lahat para matuntun ko ang taong ito. Pero hindi siya ang papatay sa akin. Ako ang papatay sa kanya.